Lang ay siyam. Eto na, bibilangan na natin kayo. Panalo na tayo eh. Senador Bong Go, Senador Bato, Miss Imee, Miss Camille, Senador Marcoleta, Robin Zubiri, Mark Villar, Alan Peter Cayetano. Siyam na.
Siya at maipipresenta niya yung kanyang panig with any reasonableness. Kumbaga, eh, yun lang na ini-interrupt siya. Yun lang na kung ano-ano yung sinasabi. There are no rules kasi. It's basically the congressman can ask anything that they want.
Yes, yes, yes. Good morning mga kasama. Nandito na naman si Kuya Goods nagbabalik. At syempre, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel, pa-subscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para lagi kang updated sa ating mga video. Nako, grabe. Matapos kontrahin ang impeachment. Ano ba sa tingin niyo mga kasama? Matutuloy ba o mababasura? Oo, kahit si Senador Jinggoy, ayaw rin ng impeachment kasi nangyari na yan sa tatay niya. Pero siyempre, andyan yung, oo, hinihain eh. Eh, posibleng matuloy pero ibasura. Posible naman na hindi pa umusad, ganun lang. Kasi mas nakakalamang ho ang nakakarami. Kaya nga sabi nga dito, numbers gaming. Eh, marami na ho pumapabor kay VP Sara patungkol niya sa impeachment. Eh, meron lang ho tayong nakikita mga video, eh, maski ang nangangarap maging Senate President, eh, nagkakaroon na ho ng ano, ng parang panig. Malalaman natin yan sa mga susunod pa na ba, mga panahon. Pero siyempre, nakalike ka na ba? O i-like mo muna yung video natin at share mo na rin. At pero bago tayo magsimula sa ating talakayan at reaksyon, sun like, sun share, samahan mo ng subscribe at bell all nyo na rin para nakakatanggap kayo ng notification everyday. Ito na ang pahayag ni Senador Jinggoy at mamaya, eh, baka ito ay pag-uusap lang. Baka pag hindi umusad ang impeachment o mabasura ang impeachment dito, eh merong mababanggit na pangalan dito na taga Maynila. Aba, aba, aba. Yari kayo pagbalik ni VP Sara. Ha? Abangan natin to.
Bagamat hindi sang-ayon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, kailangan pa rin daw gampanan ni Senador Jinggoy Estrada ang kanyang tungkulin bilang miyembro ng Senado. Sa isang pahayag sa media, nagbigay reaksyon si Estrada kaugnay sa pagiging bukas ni BBM na makipagkasundo sa mga Duterte. Matatanda ang sinabi ni Marcos na bukas siyang makipagkasundo sa mga Duterte dahil, aniya, ayaw niya ng gulo.
By expressing his desire to reconcile with the Dutertes, the president demonstrates his intent to rise above political bickering and focus on national healing and progress, saad ni Estrada.
Ayun naman pala, kung ayaw nyo ng gulo, pauwiin nyo na si Tatay Digong. Tapos, wala na masyadong daldal. Ganun lang kasimple yung mga kasama, di ba? Kahit sino naman eh. Ang hinihiling ng <clears throat> sorry ang hinihiling ng taong bayan, <clears throat> nagkaroon tayo ng ano? Pauwiin agad-agaran. Hindi na paabutin doon ng ilang September, ang tagal pa nun. Di ba? O meron nga sinabi, kung masagot lang hanggang July, eh uuwi na si Tatay Digong. Huwag niya na paabutin ng July. Itong katapusan o kaya kalagitnaan ng June o kaya first week ng June, pauwiin nyo na. Ganun lang.
Gaya nga ng sinabi ng Pangulo, ngayong tapos na ang eleksyon, tapos na ang batuhan ng putik, mas mabuti na ituon naming mga halal na opisyal ang atensyon sa tunay na gawain sa gobyerno, ang pagbuo ng bansa para sa kabutihan ng lahat, dagdag pa niya. Nasabi rin ng senador na reconciliation ang kanyang panawagan at dasal noon para kina Marcos at Vice President Sara Duterte, at hanggang ngayon ito pa rin ang kanya raw hiling. Giit pa niya, hindi siya sang-ayon sa pagsasagawa ng impeachment trial laban sa Vice Presidente. Aniya, magdudulot lamang ito ng pagkakawatak-watak.
Tama.
Sa mulat mula pa, hindi ako sang-ayon sa pagsasagawa ng impeachment trial dahil magdudulot lamang ito ng pagkakawatak-watak nating mga Filipino, saad ni Estrada. But as duly elected members of the Senate,
Yung mga ginawa nila talagang watak-watak na. Bakit? O, nasira tuloy yung kanilang alkansya. Pansinin nyo naman, maraming nagalit. O, hindi natuwa sa mga pinagagawa ng mga bakulaw. Imbis na magkaisa, ang ayusin na lang ay yung pagtatrabaho, magserbisyo sa taong bayan na maayos, wala nang problema. Ganun lang kasimple yun. Ang problema dito, winasak nyo ang tiwala ng taong bayan para sa inyo. Buti nga. 'Di ba? Ano pa ang gusto nyong hingin? Ngayon, hingi kayo ng ano, anong tawag doon? Hihingi sila ng ano, pag-aayos? Gawin nyo muna yung sinasabing limang kondisyon. Pauwi si Tatay Digong, yung mga bakulaw, tanggalin nyo lahat, at yung mga gumawa ng kabalbalan sa gobyerno o sa pondo, eh, imbestigahan nyo. Eh, kung may napatunayan, ipakulong nyo. Ganon. Hindi yung ang dami niya pang cheche-bereche. Gagawa kayo ng kwento. Anong tawag doon? Resignation, resignation. Bandang huli, isa lang ang natanggal. Oo, yung target nyo lang ang tinanggal.
We are mandated by the Constitution to act on any impeachment complaint. The Filipino people deserve nothing less than a Senate that upholds integrity, objectivity, and respect for due process.
Oh.
Sa madaling salita, dagdag sa listahan ng mga senador si Jinggoy Estrada na ayaw sa impeachment trial laban kay VPISD na magsisimula na sa susunod na buwan.
Usapang impeachment, usapang due process. Due process binigay niyo ba kay Tatay Digong? Di ba wala? Oh, tapos ngayon, meron paeklat-eklat. Oh, anong gagawin niyo? Meron naman kayong balak kay Senador Bato? Andiyan na naman sila namataan daw sa Pasay, di umano sabi doon sa isang video natin. Sa Pasay, pinapaikot nyo. Wala nga jurisdiction dito. Ano na naman kwento ito? Ang saklap naman, no? Talagang pag gusto nyo, gusto nyo lang. Ah, hindi pwede yung gusto ng taong bayan, nakararami.
Yun nga sa pahayag post ni KLCI. Okay, so with Jinggoy Estrada formally announcing his opposition to impeachment, 100% Sara will win. Remember, she only needs 9. She already has for sure, super sure.
Ah, ang kailangan lang ay 9. Eto na, bibilangan na natin kayo. Panalo na tayo eh. Ah, Senador Bong Go, Senador Bato, Miss Imee, Miss Camille, Senador Marcoleta, Robin Zubiri, Mark Villar, Alan Peter Cayetano, 9 na. Pia Cayetano, 10. Jinggoy, 11. Villanueva, pwede? 12? Sino pa? Sino pa? Sige, sabihin niyo kung sino pa. Na pwede. Oh, si JB, JB, yung magkapatid. Oo. 13. Sino pa? Oh. Palagay niyo, uusad pa impeachment na yan? Wala na. Basura na talaga yan.
Bong Go, Bato, Imee, Camille, Marcoleta, Robin, Zubiri, Mark Villar at Alan Peter Cayetano. Then add Jinggoy. Kahit yung mga possible and probable like BAM, INC support, Pia, Manny Villar Party plus Cayetano, siya, Joel, calls out the corruption of this government, JV, etc.
Ah, di ba sabi ko sa inyo? Pwede. Aabot na ng mga 15. Kaya ilan na lang ang matitira? Eh, 24 lang yan. So sabihin natin matitira ay 9. 9, tama? Wala nang laban ng 9. O, sino ba yung mga 9? O, yung kilay, yung virus, yung mga bago. Ah, hindi, may boses din pala tong si ano eh. Ayaw din niya na impeachment eh. Oo, si Ka Erwin. Parang ayaw niya. Eh, si Bam, di ba, nagsalita din. Di ba? Hindi siya, ano, eh, hindi natin alam, hindi pa natin sure yan.
Sure na yan. That's all.
Hindi nga sure. Anong sure? Ito, sure to. Ito <laughs> sure to yung mga pangalan dito. Pero si Bambam, hindi pa natin sure yun. Yun ang tinutumbok natin.
Bye-bye. Samantala, matapos ng magpahayag ni Jinggoy Estrada sa pag-oppose sa impeachment, may nangyaring hindi inaasahan sa kanyang pamilya.
Nako, oh, wag na natin yan. Personal na buhay nila yan. Ito mas maganda. Attorney Trixie, paliwanag mo yung nasasabing bat-bat dito. Gusto namin malaman kung ano yung mga bagay-bagay na hindi pa nalalaman ng ating kababayan. Meron bang talagang magandang laban dito? Attorney, pasok.
Radmar, pero eto, i-follow up ko lang, ibang paksa, kaugnay pa rin sa politika. Yung sinabi na bloodbath ni VP Sara Duterte, ma'am. Anong tingin mo doon, ma'am, unang mong narinig? Ito ba ay literal para po sa inyo or figure of speech lamang? Wordplay ng Vice Presidente to describe, no, yung kanyang galit at pagngitngit.
<laughs> Actually, masyadong pinagtituunan ng pansin yung termino na bloodbath. Alam naman natin this is a figure of speech pero wala nang ibang kakapitan. Pero ang tingnan natin, yung pakay ng ating Vice Presidente, bakit niya sinabi yun? Itinutulak niya, sige, let's go ahead with the impeachment. Nagpapakita siya ng kumpiyansa.
Tama.
Ngayon na nagbago na yung makeup, ngayon na nakita niya na may solid siya na suporta sa Senado, alam niya na kahit paano that she has the numbers, pwede na siyang maghamon. Sige, tuloy natin yung impeachment na yan. So yun yung, actually, yun yung mas importante tinitignan. Although, magaling kasi mag-communicate si VP Inday para pansinin yung statement niya, meron siyang hook. So that's what the term bloodbath is really. It's a figure of speech na hook, alam niyang mapapansin yung sinasabi niya at pakikinggan siya. Ang importante, marinig yung totoong mensahe. Ang mensahe niya is, hindi na nakakatakot yung impeachment niyan. Natanggal na natin yung guesswork when it comes to the impeachment. We know we have solid votes from the senators at alam din natin na dahil ito ay post-midterm elections, maganda ang showing during the midterm elections, hindi na po, no matter what, kahit isama pa nila si Leila de Lima at saka si Chel Diokno bilang mga prosecutors ng House, tignan natin kung aabot pa nga dun sa punto na magkaroon ng trial.
Yan. Tama. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, kahit pagsama-samahin pa nila yung mga dorobo na <laughs> hindi na aabot sa trial. Kasi dito pa lang, para magiging fiscal o prosecutor, dito pa lang, pag hinain na yan sa mga senador, eh, mapapag-aralan na kagad yan. Oh, isang araw, dalawang araw, tatlong araw, basura na yan. Oh, ano ba sabi? Ang yang impeachment na yan ay pamumulitika o political process. Di ba? Ayaw na ta. Tapos na ang politika. O maghintay na lang kayo ng 2028. Eh kung gusto niya man, takbo kayo ng barangay SKO chairman, ganun lang kabilis. Para na hindi na kayo namomroblema dyan sa kay VP Sara. Para pag nanalo kayo, doon kayo sa mababa. SK o <laughs> kung pwede lang kayo sa SK. O chairman, ha? Para hindi niyo na pag-awag-agawan yung yan nasa pwesto na dyan. Di ba?
Posible na to save face, magka-dismissan na lang ito. So yung hamon niya is, sige nga, tuloy natin yan. That's the real message here. The real message is this is a challenge from the Vice President na, oh, interesado pa po ba kayo dun sa impeachment sa akin? O baka gusto, oh, kakalimag, ano, babaon na ito sa limot. So she had to use that term.
Meron, opo. Attorney, meron din po ba kayo nakikita na kasi doon sa pananalita ng pangalawang pangulo, kumpiyansang-kumpiyansa siya na sabi nga niya sa mga abogado, talagang plano ng mga abogado na wala na talagang trial. Pero para sa kanya, mas gusto niya na magkaroon talaga ng trial, magkasubukan talaga. Meron ba kayo nakikita na meron din siyang nakahanda na pasabog laban dito sa mga nag-aakusa sa kanya?
Posible. Kasi ang totoo niyan, yung impeachment, bibigyan siya ng isang malaking forum para makapagsalita. At alam niyo naman ang vice presidente natin, pag nagsalita siya, lahat ng tao nakikinig. Ngayon, bibigyan lang nila ng isang malaking audience ang ating vice presidente at isang pagkakataon na makikita siya araw-araw, siya yung national victim dito. At ang mga traidor, ang mga villains ay yung mga kalaban niya. Tingnan ninyo ha, kumbaga, siya yung may tatay na nakidnap, pinahaharap siya sa impeachment. Wala namang solid na ebidensya at kahit tignan natin ang social media, nakikita natin na puro contrived, masyadong pilit na pilit itong kaso na ito. So, kung itutuloy ito ng ating mga kongresista, hindi ko nakikita kung paano sila makakapuntos nito.
Tama.
But this is a built-in platform, especially for the Vice President. Hello 2028.
Opo, ano naman ang masasabi niyo doon sa mga mahihina yung comprehension na ginagawang literal po at sinasabi
Ayan, oh, sino ba babanggit niyo? <laughs> Oo, yung mahihina comprehension, kilala nyo na yan. Diba? Oo, kilalang kilala nyo yan. Pag nagsalita yan, hindi mo alam kung saan kinukuha ang kanto yung mga salita o yung pronunciation o pronouncement, sorry.
pa na hindi magandang ehemplo para sa mga kabataan.
Oy, grabe naman.
Pero kung pagbabatayan mo naman yung tanong, eh kaugnay doon sa paghahanda ng mga defense team, ng mga abogado niya, eh wala namang sinasabi doon na kung ano pa man, kundi bakbakan siguro dyan sa impeachment trial, attorney.
Oy, grabe naman. Dapat maging mabait si VP, partner, gaya ng sinabi ng interviewer.
Actually, <laughs> kasi kailangan nilang itawid yon doon sa kanyang so-called threat na isa doon sa articles of impeachment. Para gusto nila na hindi magmumukhang victim si VP Inday, imbis na magmumukha siyang marahas. <laughs> Pero isang tingin mo na, <laughs> tingnan niyo naman ang ating vice presidente, prinsesang prinsesa yung itsura. So, the looks notwithstanding, mahihirapan silang itawid yon. At kitang-kita naman ng mga tao na medyo pinipilit na lang nila itong terminong bloodbath na ito.
Tama.
<laughs>
Opo. Ma'am, balikan ko lang.
Sablay yan, sablay yan.
Opo. Attorney, Tinanong din ulit ang pangalawang pangulo doon sa naging interview ng media doon na ng isang miyembro ng media at sinabi bakit hindi na lang daw sagutin yung patungkol sa confidential funds. At naipaliwanag muli ng pangalawang pangulo na nabigyan ng pagkakataon na ang Kamara na siya ay matanong pero hindi siya tinanong kaugnay nito. Ang kanya pang sinabi, una, hindi siya nag-take oath kasi nga pwede namang ano no, meron siyang mga sinabi doon na patakaran. Tapos tinatanong yung mga kasamahan niya sa Office of the Vice President, gusto niyang saluin yung pagsasagot kapalit ng pag-oath, no? Kaya nag-take oath siya. So after nun, hindi naman siya tinanong. Sabi nga niya, ni isang tanong, hindi naman siya tinanong dito. At ang lahat ng mga dokumento ay naibigay na sa COA. At ang sabi naman ng COA, na nakita natin. Pero parang yung naratibo nila, gusto pa rin na ibahagi, no, sa lahat na hindi sinasagot ng pangalawang pangulo ang mga kwestiyon patungkol dito sa confidential funds, attorney. Ano masasabi mo rito?
I think wala sa lugar. Ang sinasabi nila, bakit di na lang niya sagutin? Hindi ba in-impeach na nga siya? So baka sasagutin niya, pero sasagutin niya in a place where she thinks she will get a fair shake.
Doon, tama. Etong mga kasi mga, alam mo yung mga attack dog ng, oo, ni Lulong, yung attack dog niya, yan lagi ang sumisira eh. Pero ngayon na mahina na sila kasi nagkawala na, wala na yung iba eh. Oo, yung mga umaarte-arte na yung matatanda na taga-bundok, wala na. Sino pa ba? Oh. Yung bakla nandiyan pa. Oo, pero hindi na sila ganun kasolid, no? Hindi kagaya dati. Lalo na yung maliit. Oo, yung mayabang, yung lagi nagpapakontempt. Oh, wala na, talo.
Kasi kung doon siya sumasagot sa Kongreso where you are constantly interrupted, tapos itinatakot yung mga tao ninyo, kinukulong yung mga tao mo, ang daming karahasan, oppression, a very oppressive yung atmosphere ng Kongreso. Hindi siya talaga conducive to any fair game. Kumbaga, hindi siya ano, this was not a proceeding kung saan kakasalita siya at maipipresenta niya yung kanyang panig with any reasonableness. Kumbaga, eh, yun lang na ini-interrupt siya. Yun lang na kung ano-ano yung sinasabi. Oh, there are no rules kasi. It's basically the congressman can ask anything that they want. O ngayon, o di sige, ayaw niyang sumagot. This way, she gets to control. It is a much more controlled venue. Andyan siya sa impeachment trial. She has lawyers to defend her. There are set rules at saka there's what, 23 judges who will weigh in on whether or not fair yung katanungan nila. Hindi lang yon, hindi na nila pwedeng i-threaten yung mga tao ni VP Inday with contempt. Wala sa kanilang ano, biglaan na lang mai-issuean ng contempt order.
Yan.
What she did was she took it to a venue where it's going to be more fair. And para sa akin, that's the reason di siya sumagot. At naiinis lang kayo, kaya nagagalit. Ba't di niyo na lang sagutin? Sasagutin niya. Nobody said that she wasn't going to answer, but she will answer in the Senate trial.
Tama. Kung aabante pa yan, attorney. Eh kung halimbawa nakita na, naihain na doon, ay, pagkatanggap, Basura na yan. Tapos na ang kaso. Ganun.
Ma'am, maliban dito po sa impeachment, no? Kasi tapos na yung eleksyon, tapos ang susunod na malaking issue is itong impeachment trial. Ang inaantay din ng lahat na maaring mapuruhan din dito ang kasalukuyang administrasyon ay itong pagbabalik muli sa oral arguments dito sa PhilHealth, no? At ang pag-uumpisa dito sa yung sa Maharlika, marami din pag-question, tsaka yung parang na-reset din ata ulit itong 2025 na budget na sinabi nitong kakapanalo lang na Senador Ping Lacson na pinakakurap na budget, pero hindi niya nabanggit ito noong <laughs> during campaign ata.
2025.
Pero buong ipinagmamalaki ng Presidente Marcos Jr. na walang mali doon sa kanyang pagpirma sa budget. Ano ang tingin mo dito na magiging outcome, ma'am? Kasi hindi na nila matabunan eh. Natabunan siguro nila during sa election. Narinig natin yung mga paunang part dun sa oral argument, mga tatlong beses ata dun sa PhilHealth na talagang nasyak ang lahat. Pero ito parang hindi na yata mapipigilan itong mga oral arguments na ito na susunod na aantabayanan ng ating mga kababayan po, attorney.
Actually, yung tingin ko, brilliant yung move ng Korte Suprema to move it after elections. Para hindi siya nagamit sa kampanya, hindi siya, kumbaga, campaign fodder, hindi siya naging bahagi ng mga yun. Ngayon, post-elections, parang ang feeling ko, it's much more conducive eh. Kasi very partisan talaga ang mga diskusyon when it comes to itong mga mahahalagang mga kaso na ito. And post-elections, medyo mas kalma yung atmosphere and kumbaga, parang ang tingin ko dyan, it's a little fairer. Kumbaga, of course, hindi yan yung consideration ng Korte Suprema.
Oo.
Para sa atin, happy accident na ngayon, napatagal ng konti ng Korte Suprema. Now, handa na yung para sa oral arguments and yung atmosphere is a lot less, kumbaga, it's a lot calmer than if we were going into elections. So, exciting to. I think it's going to create a lot of jurisprudence kasi lalo-lalo na yung pagdating dito sa 2025 budget. Eh,
Nako, yan na. Eh sabi nga doon dati, attorney, oo, parang doon kukunin sa 2026 pa eh. Anak ng tipaklong. Diba? Naubos na lahat. Wala nang nangyari. Diba? Ganon sila kadurobo. O eto, sino ang mababanggit dito? Mas maganda si Kated mag-Congress eh. Diba? Dapat hindi na umurong yan, hindi na umusad yan. Ayan na naman tayo eh. Diba? Sinabi na yun eh. Dapat nga daw, pag bago na, bago na, wala na yung dati. Ah, kaya pala minadali, mga kasama. <clears throat> Kaya pala, ang pagkakaalam kasi natin dito, June 30 pa, sisimulan. So, tapos na yung 19th Congress. So, in-adjust, ginawang June 6 o June 2. Ah, yun ang pagkakarinig natin. Di ba? Isipin nyo mga kasama, minadali para pasok pa sa 19th Congress. Hintayin na lang natin kung ano na naman ang mga pag-uusap. Eh, pasok na yung 28th Congress eh. Bakit nyo pa ipapasok yung lumang issue na yan? Di ba gano'n naman, nasa rules? Hindi nyo ba...
Ikaw naman kasi doon katulog ka ng tulog eh. Di ba? May session kayo, natutulog ka doon, naghihilik ka pa. Yan ang hirap sa'yo. Tapos ngayon, bida-bidahan ka. Tatakbo ka ba? 2028? Di ka naman nanalo. Hoy, hoy, hoy. Ah, mga kasama, oh, eto ha, survey tayo. Sa tingin nyo ba itong nagsasalita dito na si Boy Tulog? <laughs> Eh, mananalo pa ba to pag tumakbo? Sa tansya nyo lang, ha? I-type nyo sa comment section. Eh, lamang na nga eh.
So hindi din
Lamang na nga ang kampo ni VP Sara eh. Sa tingin mo, uusad pa? Eh kung pag-igitan mo na naman na panalo na naman kayo, alam naman natin bakit nandiyan ka eh. Bakit ka nagsasalita dyan eh. Di ba? Ano sa tingin nyo mga kasama? Meron naman pangarap ang mama. Gusto na naman manalo. Kaso wala na eh. Hindi ka talaga mananalo na. Kung ikaw ay pumapartido pa sa tama, baka manalo ka pa. Pero sa mali, mali-mali, hindi ka mananalo.
na ang
Tama. Ganun lang. Ganun lang, di ba? Ang nakararami, mas maganda at gawin na lang nito sa Senado. Oo, tuloy na lang nila ang trabaho nila. Ha? O, magserbisyo sa bayan. Yun naman kasi sinumpaan nila eh. O, ano ba hangarin nyo, di ba? Sa bayan? Eh, hindi natin alam yung iba. Baka sa kabanan. Oo. Sa bayan, para sa bayan. Magtulong-tulong kayo para sa bayan. Huwag sa kabanan ng bayan. Mahirap yan. Diba? Isipin nyo na lang, pangalawang pangulo. Ginaganan nyo. Okay lang sana siguro yung mga senador, yung mga yan, Comelec chair, yan. Pero pangalawang pangulo, binoto ng mas nakararami kaysa di sa nakaupo ngayon. Tapos i-impeach nyo lang. Wow. Doon na mga nasulong nito, ha? Pag hindi umusad ito, abangan nyo yung balik ni VP Sara. Baka magkaroon ng usap-usapin. O, kayo naman ang pag-usapan.
kind. Kaya
Ikaw lang ang nakakaisip niyan. Tapos na nga eh. 19 Congress eh. Bago na naman. Tapos continuing body na naman. Tigil na. Oo, pag tapos na, tapos na. Wala nang ibang pa-eklabus-eklabus, ha. Ganun lang kasimple. Ang hirap naman kasi sa inyo, hindi kayo makatanggap ng talo. Hindi kayo makatanggap na hindi kayo iboboto kasi ang simpatya ng taong bayan ay yung mga nasa Duterte. O, tama, tama. O. Ano sa tingin niyo mga kasama? Dito sa explanation ni Boy Tulog. <laughs> Boy Tulog. <laughs> Ano sa palagay niyo? Sinisipon na naman tayo. Pasensya na. Ha?
ibig
Tigil na, oo. Puro continuing body. Ayan, kung umabot ka sa video natin na ito, mga kasama, ha, sabihin mo kung saan lugar ka at shoutout sa'yo ng bonggang-bongga. O hanggang sa muli at mamayang hapon, abangan nyo yung upload natin. Bye-bye.